Banji, dami ko na pang, ano, dami ko ng video. Hatiin ko to kay Paulina tsaka kay, ano, kay Colina. Si boss. <laughs> Boss! Ayan, yan si Boss John B. Ma'am JP, Ma'am Banji, hello.
Mag-ano yun, mag-overload yung cellphone mo mamaya.
Ha?
Overload.
Bago yan, bago yan, boss.
Sana all bago.
Dalawang araw pala ito, boss. Wala pang laman to.
Ah, ano ba pala yan?
Oo.
Yung isa niya ba?
Ha?
Ito eh, hindi mo na-stop. Kukuha ka lang ng ano, di ba?
Ano ito?
Saan tayo?
Bago ito, boss, bago. Wala pang laman ito. Ito pala dito ngayon ang laman. Kaya nga. Pang ilang ano ito, boss? Hatiin ko to kay Pauline at saka kay ano. Kay Colina.
Bisaya ka rin mo, hindi?
Ha?
Bisaya ka din?
Oo.
Ah, Bisaya din pala.
Anong probinsya mo?
Masbate.
Samar ako. Parang magkaano lang yan ang salita. Samar.
Magkaano na yan salita?
Samar. Yung ano ko, yung bilas. Masbate.
Masbate yan? Yung lalaki kanina?
Oo. Alin? Ay, hindi. Yung bilas. Manugang ko yun eh. Yung bilas. Masbate. Kalimutan ko sa Masbate. Garganta apelyido eh. Garganta. Malapit sila sa dagat kasi nangingisda ang tatay niya eh.
Ah, mangingisda.
Oo. Kami Samar eh. Maupay, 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 maupay nga kulop. Ayan. Adi kami diyan ha Rizal Park. Siyempre, kaupod ko na akon mga kasangkayan didi ha YouTube. Ayan po hi Boss John B, Ma'am JP Auto TV, pati hi Ma'am Banji, mga kasangkayan. Amo to mga kasangkay ko didi ha YouTube, nga taga Manila. Ay, adi hira Manila. Pero mga diri hira taga didi.
Yan ang tunay na vlogger, nagsasalita.
Siyempre. Oh, makikita mo, agoy, kahugaw man hini didi, uda. Makikita mo an hitsura da, kasabot niyo malimpyo to. Kahugaw. <laughs> Oo, ayan. Time check, anong oras na? Ayan, nandito na naman po kami sa may Rizal. Dito pa rin po kami. Siyempre, ang dami namamasyal dito. Ang dami oo, dede, nagtitirak-tirak mga kuan tao didi. Alam mo naman, an hani na sa hirap pag kumadi ka didi kuno ha kuan mga, di ba, an hani an daraga pa ko. Pag kumadi ka daw didi hini nga lugar, nasa hira mga taga-Ibol, mga probinsyana, pero diri gad. Kay mga tao didi ba, makikita mo, mga mayayaman. An hani, sa pagsasara hira, pag kumadi daw didi hini nga lugar, inosente, di ba? Mga probinsyana, di ba? Oo, yana, hino yana mga probinsyana, hira man ako didi. Hira, ya didi, pirmi, o mga kuan, o mga taga iba man ito nga bansa naman. Kuan ito, mga probinsyana ito, mga kuan ito, inosente. Eh, iya da nga, mga Amerikano man ito. <laughs> Oh, di ba? Ito nagwaray ak yana kay ambot. Para diri kamo makasabot, an akon ginhihinakan didi. Oh, yada, oda. Masbateño man ini nga usa. Ito ya, Masbateño. Yadto man, Hilonggo man tiya. Agoy. Oda. Di ba kaupay an lugar didi, oh? Oh, an damo didi, an damo didi nagba-vlog. Kita ngani mga tawo, uda. Dami nagba-vlog, Ma'am Banji, oh. Ayan, naka-GoPro, oh. Naka-GoPro, social. Tayo, cellphone lang. Sana. Kami didi, adi didi namamasyada, oh, daya ng grupo ko. Ayan, magpapalupad ako mamaya ng ano. <laughs>
Kaldero.
Kaldero. Parang talisay, di ba? Guys, patingin nga. Sa palagay mo, anong ano ito? Sabi ko talisay, sabi niya hindi daw talisay ito. Sa palagay niyo, ano ito? Hindi ba ito talisay? Ano ito, tulisay?
Talisay na manok.
Fish. Fish, walang fish. Ah, fish kanina. Ano yung fish? Dito.
Amoy chlorine. Amoy chlorine.
Ang ganda dito. Picture tayo dito. Ayan pa, ayan.